Welcome muli sa Kaalaman Studios. Ngayon, tatalakayin natin ang pitong huling wika ni Jesus sa krus. Mga pahayag na hindi lang nagpahayag ng kanyang sakripisyo kundi may malalim na aral na maaaring baguhin ang ating pananampalataya at pamumuhay. Ano nga bang ibig sabihin ng mga salitang ito? At paano natin ito maisasabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay? Samahan niyo ko sa paglalakbay na ito upang mas maunawaan ang kahulugan ng bawat isa. Ito ang Kaalaman Studios at huwag pa rin kalimutang i-like, share, comment at subscribe ang ating channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Number 1. Father, forgive them, for they do not know what they do. Sa gitna ng kanyang matinding paghihirap, ang unang pahayag ni Jesus ay hindi tungkol sa kanyang sarili, kundi sa kapatawaran para sa mga taong nagpako sa kanya sa krus. Ipinakita niya ang tunay na diwa ng pagmamahal at awa, isang pag-ibig na kayang magpatawad kahit sa pinakamatinding kasamaan. Ito ay paalaala sa atin na kung si Jesus mismo ay kayang magpatawad sa kanyang mga nagpapahirap sa kanya, tayo rin ay tinatawag na magpatawad sa iba. Ang tunay na Kristiyano ay hindi nagtatanim ng sama ng loob kundi nagmamahal at nagpapatawad, gaya ng ginawa ng ating Panginoon. Number 2. You will be with me in paradise. Ito ay sinabi ni Jesus sa isang kriminal na nakapako sa krus at nagsisi at nanampalataya sa kanya. Sa kabila ng kanyang makasalanang buhay, nakatanggap siya ng pangako at kaligtasan mula sa kay Jesus mismo. Ang pahayag nito ay nagpapaalala sa atin na hindi kailanman huli ang lahat upang lumapit sa Diyos. Ano man ang ating nagawang kasalanan, hanggat tayo ay tapat at nagsisisi at nananampalataya kay Jesus, makakamit natin ang kanyang pangako na buhay na walang hanggan. Number 3. Woman, behold your son, behold your mother. Sa oras ng kanyang paghihirap, inisip pa rin ni Jesus ang kapakanan ng kanyang ina, si Maria. Sa pahayag nito, ipinagkatiwala niya si Maria kay Juan, ang alagad ng kanyang minamahal. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang pamilya at ang responsibilidad natin sa isa't isa. Tayo ay tinatawag na magkaroon ng malasakit sa ating pamilya, lalo na sa ating mga magulang. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang sa salita kundi sa gawa, gaya ng ipinakita ni Jesus. Number 4. Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, my God, why have you forsaken me? Ito ang isa sa pinakamisteryosong pahayag ni Jesus sa krus. Sa sandaling ito, ramdam niya ang bigat ng kasalanan ng sanlibutan, kaya't parang napalayo siya sa kanyang ama. Ngunit ang katotohanan ay hindi siya kailanman iniwan ng Diyos. Ang pahayag nito ay nagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao, ang kanyang paghihirap at sakripisyo para sa ating kaligtasan. Kapag tayo'y nakakaramdam ng pag-iisa at kawalan ng pag-asa, alalahanin natin na si Jesus mismo ay dumaan sa ganoong pagsubok. At tulad niya, maaari tayo magtiwala na hindi tayo kailanman iiwan ng Diyos.
Number 5. I thirst. Ito ay hindi lamang isang pisikal na pagkauhaw kundi isang malalim na espiritual na kahulugan. Ipinakita nito ang ganap na pagiging tao ni Jesus, ang kanyang pisikal na paghihirap sa krus. Ngunit ito rin ay sumasalamin sa isang espiritual na pagkauhaw. Tayong lahat ay mayroong uhaw na buhay sa pagmamahal, sa katarungan at sa kahulugan ng ating pag-iiral. Si Jesus lamang ang makakapuno ng ating espiritual na pangangailangan. Siya ang tubig ng buhay at sa kanya lamang tayo magkakatagpo ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Number 6. It is finished. Ito ang tagumpay ni Jesus. Hindi ito isang salita ng pagkatalo kundi ng katuparan. Sa sandaling ito, natapos na niya ang kanyang misyon sa mundo, ang pagtubos sa atin mula sa ating mga kasalanan. Sa ating buhay, mayroon din tayo mga misyon at mga gawain na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Ang tanong, magagawa ba nating tapusin ito ng may katapatan at pananampalataya? At number 7, Father, into your hands I commit my spirit. Ito ang huling salita ni Jesus bago siya nalagutan ng hininga. Sa kabila ng matinding sakit at pagdurusa, buong tiwala niyang isinuko ang kanyang buhay sa Ama. Ito ay isang hamon para sa atin na sa kabila ng ating mga pagsubok, ipinagkatiwala natin ang ating sarili sa Diyos sapagkat sa Kanya tayo lamang ay hindi kailanman mawawala. Ang pitong huling wika ni Jesus sa krus ay hindi lamang mga pahayag. Ito ay mga aral na dapat nating isabuhay araw-araw. Ipinakita ni Jesus ang kapatawaran, pag-ibig, pananampalataya at pagsuko sa Diyos. Naway maging inspirasyon ito sa atin upang mamuhay ng may pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa Kaalaman Studios at i-click ang notification bell para mas marami pang makabuluhang videos para sa inyong.